Hello guys! Welcome back to my channel. Magandang hapon po sa inyong lahat. Uh, ngayong hapon ay isi-share ko sa inyo yung mga nakuhang isda dito kasi medyo kalmado na ang dagat. Kaya mayroon nang naglalambat guys na mga ta mangingisda dito. Kaya ipapakita ko sa inyo yung mga nahuli nila guys. Tara!
One, two, three, come on!
Yung video pala natin guys ay putol-putol lang kasi yung ating memory, uh, memory ng cellphone ay full na. Ito na guys yung mga nahuli naming isda. Nilambat yung ano. Tapos ayan, napaikutan na ng lambat.
Buhay pa, buhay pa.
Tapos ayan, mga nahuli. Mga buhay pa na isda, naka-plastic na guys. Ayan.
Hi. Ay, tayaho, nagkal... Ay, ay, tay, tay, mal, maluoy ka mo sa isda. Tayaho, yaga, last breath na ina, oh.